Yes, good evening. Ayan, ito yung ginawa natin last. So, bali, okay na yan. Hecho na. Next natin is ito. Iyo. Boss Pai Pai. Alright. So, meron tayong parating. It's 7:30 in the evening. Iyo. So, bali gagawin natin dyan is basic lang, quick basic lang. Taga-Hagonoy sila, boss. Yun, no? Bababa na. Kabang na ulit. <laughs> Oh. <laughs> Ayan, si Mano. Yun. Bagong car wash. Ano ba tong kulay? Ano yan? Ulol white yan. <laughs> Yan, nakalas na natin. Ito na yung mga pyesa ng stockhead. So, ito na yung head. Kaport na. Iyon, no? Yan. Intake, exhaust. Yun, no? Yan. So, bali, ready to assemble. Ilipat lang natin yung mga pyesa na yan. Then, ready to install na kagad sa ating makina. So, bali, ito na yung ating block. Nakakabit na. Yun. Quick, ano lang to, quick basic set. Yun, no? Yeah. It's aliving! It's silenting! Bleeding love. Possible. Ayan, so bali stock throttle body, 63 mm, stock head, naka-port, JVT valve spring, MTRT na injector. Yun, no? Nagbi-bleed na tayo ngayon. So, okay yan. May air pa. Ayan, so okay na to. Ibibihisan na lang ni Boy Hubad. Ayan, sila sir. Yun, oh. Ayan, mga taga Hagonoy. Pagka mga singit ng gabi, tapos malapit lang, pwede natin singit ng gabi yon. Pero pagka ano talagang schedule tayo. Di ba, boss?
Oo, Ashley.
Ashley! Tumingin ka sa akin, Ashley! Huwag ka tumingin doon.
So pagkatapos nga namin gumawa ng basic set, ayan, si Boss Manuño.
Tayo Starbucks. Pagkakape kaya ito, itsura.
Ayun oh, ngingiti-ngiti, nagturo. Ayan, ito yung itsura namin dyan. Ayan.
Gusto mo to?
So, gusto niya ng cake, yung slice ng cake na yan. Yeah. So, bibigay natin yan kasi kakahiya naman. Ayan. Tsaka chocolate chip cream para kay Boy Hubad nyo. Ayan. Yes, boss. Shout out to you. Ayan na.
Oy, ina boy hubad.
Ito na yung order namin. Ina Boy Hubad. Ayan, oh. Ayan. Pauwi na kami. Yan lang ang kailangan namin sa Starbucks. Yan.
Tayo na.
Oh. Tatango-tango pa.
Karating ko dito, itsura mo.
Oh, tanong pa short. Naka-jersey. Ako, naka-short na pek-pek short. Kaya kakagating ka niya. Ayan. So hanggang dito lang ang ating video. Ayan. So, bali, thank you sa panonood and goodbye!
Anong ginagawa natin dito? Anong oras na?